Ania ti nagnaganyo?
AJ.
Ay, sige ba. Uliten tayo, ah. Ayan, naimbag nga bigat, kakabsat. Kayatko man laeng nga ipakaammo kadagiti amin a makaam-ammo kaniak ditoy Calanasan wenno ditoy Apayao. Ta haanko ammon ti agisnegen ket kakaasiak piman a mangitartaros no kua, no ania talaga ti panagsaok ti isneg. Nangrugi laeng daytoy idi kua, idi lima nga aldawen, kakabsat, isu nga no makitadak dita daldalan ket kua, pangaasiyo lang ta, ni dagiti ubbing naragsakda. Pangaasiyo lang ta no haankayo napansin, no mapapansin nga pagpaguniandak ti isneg. Wen, dita, balbalay tayo. No pagpaguniandak ti isneg, ket kua, pasensiaandakon a ta haanko talaga ammo ti isnegen, ken haanko matarusan, haanko talaga maitarusen. Ta gamin ket ti rason, haanko ammo no ania ti rason. A ta maita pe. Bigbigla lang nga haanko ammon. Isu nga pagyamyamanak kadagiti makaaw-awat kaniak nga haanak nga Ilocano, haanko ammon ti agisneg. Ania ti nagnaganyo?
Aya.
Aya daytoy. Wen Aya?
Ali Jade.
Na?
Ali Jade.
Ayo, Ali Jade ti maysa. Tapos sika?
Aaron.
Aaron, ayan, si Aaron, ayan. Aaron, Aaron Sinta, umakyat si Aya, sumama si AJ. Wala pang nabalik kasi hindi pa sila umakyat ng puno ng papaya. Ayan. At <clears throat> tatagalogin ko po, medyo alam ko ang Tagalog, konti-konti lamang po. Sa lahat po ng nakakakilala sa akin, kapag napansin niyo po, hindi na po ako mag-iisneg kasi hindi ko na po alam. Medyo 5 days na po akong pinipilit ko pong mag-isneg, pero talagang hindi po talaga ako marunong na ngayon. Isu nga dakayo, an-anusandak piman ta kastoy talaga. Haanko mapilit ti bagik nga kua. Talaga haanko matarusanen. Isu nga kitan tayo man dagitoy kua, kitan tayo man dagitoy balbalay, dagitoy ubbing. Nung bata ako, nung bata pa ako, ayan, ganito rin ang ginagawa ko, oh, ayan. So, ayan, ito ang balbalay, balbalay ng mga bata. So, kapag meron daw gumagawa ng ganito, yung mga bahay-bahayan, may malapit daw mag-asawa. Ayan, tatlo po. Tatlo ang kanilang bahay-bahay, bahay-bahay kubo. Kahit munti ang halaman doon, ay sari-sari, wala namang halaman pala. Ito ang isa, oh, ayan, ayan. Nabaya kayo din, eh. Kanayon nga balbalay. Ay. Adda pay ti maysa ditoy. Meron pang isa dito, oh.
So, ito guys, ayan. <laughs> Nagluto-lutuan pa din sila dito. Ayan. Medyo nabubulol ako sa aking isnag. Eh, sa aking ano, kasi talagang hindi na ako marunong. Ayan, meron pa silang, ayan, ata pa amuin, ah. So, ayan. Sabi nila, wala daw silang pagpangal sa balbalay nila. Maraming maraming salamat po sa inyo pong lahat. Sa lahat po, see you on my next vlog. Sana mag-subscribe na po lahat kasi marami po talaga akong papakita sa inyo. Sana abangan nyo ang aking dire-diretso ng Ilocano at sa lahat po ng mga isnag dyan, pasensya na po. Pero talagang mahal na mahal ko po kayo. Haan kayo magdanag ta haan ko nga malipatan nga siak ket original nga isneg ngem haan ko talaga ammo ti agisnegen. Ayan, God bless. See you on my next vlog.